Pagpalain tayong lahat ng ating Panginoon. Magandang araw po sa ating lahat. Sa ating pong maikling pagninilay tungkol sa mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas, sa araw na ito ng kapistahan ng pagdadala kay Jesus sa templo, ay ating ginugunita kung papaano sina San Jose at Santa Maria ay naging masunurin sa kautusan at kanilang dinala si Jesus sa templo. Kung tutuusin, ayon sa kaugalian, ang mga kababaihan ay nagpupunta sa templo pagkapanganak at dahil para sa kanilang paniniwala, ang pag ng dugo ay nagiging dahilan na hindi na malinis sa ritual ang isang babae na dapat muna maging malinis. Bagamat si Maria ay hindi nahirapan sa kanyang pagsisilang sa ating Panginoon at dahil nga siya ay nanatiling birhen, ating pinaniniwalaan na hindi nagkaroon ng pagdudugo ang kanyang pagluluwal sa sanggol na banal. Ay gayunpaman, dahil nagpapakita ito ng paggalang at halimbawa sa atin, ay pumunta pa rin sila sa templo, nag-alay ng ilang mga hayop na itinagubili ng Panginoon, no? Dalawang bato-bato, yun, ay ito ay halimbawa din sa atin kung paano tayo ay kinakailangan din marunong sumunod sa ating buhay sa iba't ibang mga bagay. Kapag hindi tayo marunong sumunod at wala tayong sinusundan direksyon, ay maitatanong natin saan ba po tayo pupunta. No? Ang ating Panginoong Hesukristo ay nakarinig din, ganun din si Mama Mary at saka si San Jose, ng pananalita mula kay Simeon na isang tagahula, at ang kanyang paunang sabi ay maaari nang mamatay siya, kumbaga, no? Sapagkat nakita na niya ang tagapagligtas na inihanda para sa lahat ng mga bansa. No? Napakagandang isipin na mula sa bibig ng isang taong naghihintay sa Panginoon araw at gabi, maghapot magdamag, yun ang mamutawi sa kanyang mga labi upang ating tularan na sana hanapin ng Panginoon sa iba't ibang mga pagkakataon sa ating maghapon, sa ating schedule, no? Na sana sa kabila ng ating kabisihan, hindi natin mawaglit sa isipan na hanapin ang kalooban ng Diyos, ang paalaala ng Diyos na nakikita natin sa ating kapaligiran, on-site na man o online. At dito sana makita din natin yung kahalagahan ng Pagle-let go, no? Si Simeon ay halimbawa ng isang taong marunong mag-let go. Alam niya kung andyan na ang Mesiyas, no? Wala siyang yung tinatawag na messianic complex, no? Alam niyang lumugar, kumbaga. Mahirap sa isang tao yung akala niya lagi siya yung indispensable, no? Maganda kapag ang isang tao malay kung anong kanyang takdang papel, no? Sa lipunan, yung parang may job description, kumbaga. No? Tayong lahat ay tinatawagan muli na sa pamamagitan nitong naranasan ni na Poong San Jose, ni Mama Mary at ng Sanggol, at gayon din ni Simeon, atin laging hilingin sa Panginoon na gabayan tayo sa ating mga maghapon upang lagi nating makilatis ang kanyang presensya sa napakaraming pagkakataon sa ating pakikipagkapwa sa maghapon. Pagpalain tayo ng Diyos.